At
Anong tawag mo doon?
Eclampsia.
Ay, ano yung value, anong BP ng mother na may mild eclampsia?
ito po ang mga nagre-review kasi mga mahihina sa klase.
Ulitin mo?
Galing, hindi ko maalam yun eh.
Isa sa magaling, si Jonah. Tingnan niyo to sa YouTube.
Sabi niya yan sa YouTube. Tignan niyo ah.
Tingnan niyo, mamaya nandun na to.
Eto, hindi pa natin na-discuss ang dystonia. Ano ang dystonia?
Difficulty in labor.
Ay, ang galing. Kakaiba.
Dystonia?
Dystocia.
Dystocia.
Ay, sorry, dystonia.
Hi, hi, hi.
My bad.
Hihi, ay, pa-cute.
Describe niyo ang shoulder dystocia.
Malpresentation of the Paano?
Oo, big.
Paano yung kanya?
Paano nga?
Ano yung kanya? Nauna yung ay,
Si Buloy nasa labas.
co-transfer.
Hindi. Di ba yung
Pare, pare,
Shoulder niya,
shoulder na
pare,
oo.
may
Shoulder
pare.
shoulder.
niya sa...
Dito ka, lalagay sa YouTube to.
Tapos yung shoulder mo, ay shoulder ng baby,
Pare, pag bumagsak kami,
Yun yung isang mahirap na kan eh.
tama ba?
Yung pag ito.
Kailangan
Hi.
Kailangan i-assess.
Hi.
Oo. Kaya ipupundal push muna. Kung hindi siya naman sa fundal push, i-assess siya.
putol lang kamay mo pag pinili mo.
Yun. Ano pa?
Assess mo yung clavicle.
Yeah.
Di ba?
Anong gagawin mo kapag may dystonia yung mother?
Clavicle.
Ito yung pinagawa ko kay Lupa, kay Lian. Ito yung pinagawa niyo ma'am.
Oo, yung ano niya, yung dito, oh.
Sacral pressure.
yung ganon?
Oo, sa likod.
Ganon? Dito?
Baba mo
Baba. Ba, bigyan mo na ako.
Medyo mga...
Ito yung bobo sa klase na himalang pumasa.
Nangopya, nangopya.
Ito yung bobo.
Sa shoulder dystocia,
Oo. Magaling ito eh. Magaling dumiskarte. Ito, tagilid.
yung naman,
Tagilid.
kapag dystonia naman, dystocia naman,
Ito yung CI namin.
Pumasa. Pumasa rin pala pala.
one, yung sacral pressure.
Ito yung sumabit eh, 74 point
Ito na walang
Ina mo.
something eh.
shoulder
Pero pumasa.
Hindi ako nangopya.
Ito, bilib ako dito, hindi nangopya.
Uy, nangopya ka. Hindi ka pinapasa mo sa Hindi.
Shoulder dystocia ang isa niya sacral pressure, Mare.
Maliit lang yun. 25. Oh.
Bilib ako dito, hindi nangopya.
Hindi ko pinilang yun.
Ito yung papasa. Papasa, papasa.
Si Manang.
Ako po yung papasa na ito.
Yan po ang papasa ng isa.
Ano ibig sabihin ng gestational diabetes?
So, si Dines daw ang CI. Si Ivy ang estudyanteng mahina. Si Junar.
Game na, game. Patayin ko na itong cellphone.
Ang cameraman.
Una na ako.
Beep!